Yan, so yun guys, dumating na ang ating crown jackhammer eight inches. Bigat. Ayan. Yung dumating sa akin, yung bagong cone nila. Matingkad yung kulay. Pero okay lang, maganda naman. Siguro ito yung bago nilang labas ng jackhammer crown J H eight ninety. Ayan, maganda, ang bigat. May tatlong kilo mahigit to. Ayan. Ito yung isa, okay naman yung isa, wala naman damage. Ayan, ang bigat. Yeah. Ayan, okay na okay. Ang ganda ng magnet. So ayun guys, antayin natin yung ating sound check sa ating Cubo Box eight inches. Ayan.